Kahit na itong si Tambaloslos, feeling mo sa yung putang ina talaga no, feeling Prime Minister. Alam mo kayong mga militar, kayong mga may posisyon dyan, mga general, huwag po kayong magpaka, magpahalata na para kayong mga uto-uto ni Tambaloslos. Mantakin nyo guys. Itong ginagawa talaga ngayon ni Tambaloslos, power tripping na ito, nilalaso na ni Tambaloslos yung mga utak ng mga kongresista, mga kapulisan, pati itong mga militar. Nakakainis. Kasi nga, yung militar na imbis sila po yung tagapag, ano, tagapagtanggol ng konstitusyon, nagmistulang tinutolerate pa ho nila ang ginagawa ng mga kongresista ngayon na paglabag sa batas at lalo na ho itong si Tambaloslos. Fe- feeling niya Prime Minister, kapal ng mukha. Tingnan mo ah. Pinuntahan ni Tambaloslos itong mga militar. Ewan ko lang po kung suhol to ni Tambaloslos sa mga militar. Kasi nga, siyempre kinabahan sila sa EDSA eh. Pero may pakonsuelo si Tambaloslos sa mga militar, pero hindi ho po pwedeng ganito. Mistulang nalunod na po sa kapangyarihan itong si Tambaloslos. Tingnan nyo guys. Ayan oh. Gagi oh. Feeling mo Prime Minister eh.
Sila General Barandon.
Oh.
Sila lahat. For the family of the people.
Mga Armed Forces of the Philippines officials po yan ha.
So, we will move for the increase of the soldiers um, uh, daily subsistence allowance from one hundred fifty pesos.
Mga general.
Okay, we think um, uh, uh,
Tingnan mo ha, increasean daw niya itong mga, yung allowance ng mga militar one hundred fifty pesos ha. Putang ina, feeling presidente oh. Siya nagsabi ha. Akala mo presidente, feeling talaga gagi oh. Oh. Tuloy nga oh.
President that uh, into the troops that um, uh, you to come to see us here, but we want to go down.
Hmm.
That's why very grateful that.
Uy!
Uh,
Speaker of the House nangako, gagi oh.
oh, well, we invite also the folks to. Uh,
Wow, daming camera. Plop, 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 plop. Ambisyosong Tambaloslos. Putang ina, ano, ano to, loyalty check? Nag-loyalty check kasi it's a people wear pa eh. Muntik ka nang madisgrasya ang mga palaka.
Okay, tanungin ko ang mga magagaling nating mga kababayan ko na nandito sa Bisdak Pilipinas na ayaw magtuplok sa mata ni Palaka. Ituplok nga! Guys, tama pa ba itong ginawa ni Tambaloslos? Hindi ba ito nalasing sa kapangyarihan, power tripping? Namistulang siya po ang Commander-in-Chief kumausap sa mga militar na dagdagan daw ng allowance itong mga militar ng one hundred fifty pesos bawat araw. Ay buang, hindi sila tumatama dito. Oh. Eh, buang gid. Ang nakakalungkot, oh, saan yung bisdak? Kasama sila ni Mercado eh. House of the Representatives din yan, ma'am. Tingnan mo, may logo, oh, House of the Representatives. Eh, pinapunta niya talaga yung mga militar dyan sa House of the Representatives. Daming buhaya, oh. Ang nakalungkot, itong mga militar pa ang nandyan. So ano yun mga sir? Mga, mga sir! <laughs> Si President Tambaloslos na yung presidente talaga? Puta, loyalty check po ito, guys. Takot man sila sa EDSA People Wear pa sana. Yung EDSA prayer rally natin na dinagsa ng sampung libo. Oh. My God. one hundred fifty pesos daw, sabi, araw-araw eh. Hmm. one hundred fifty pesos araw-araw, nakakalungkot po itong mga military. Alam naman nila na hindi ito tama, power tripping, tinutolerate pa nila. Dapat to sila mismo pumalag dito. Uh, Mister Speaker, bakit ka nangangako sa amin? Hindi ka naman ano, presidente. Yung presidente natin nakangiwi. Hindi nga nagkatugma, oh. Tingnan mo, ah. Kailan guys, ah. Yung sabi niya sa video, one hundred fifty pesos, yung i-increase daw. Pero itong poster ng ano, News five one News, three hundred fifty daw hike on uh, soldiers daily allowance. So mag-abono ang ano dito, ang one News five. Di ba ho galing dapat yan sa executive department? Yung mga ganyang increase ng mga uniform personnel?
At ang magsabi ho niyan, si Bangag. At isertipika ho ni Bangag yung ganyang kahilingan. At sasabihin ni Bangag dyan, oh, uh, Department of Finance, pakisabi nga ho sa Treasury, kung kaya ba natin, may pera ba tayo? Increase natin ng, sabihin na natin, three hundred fifty pesos ang mga kasundaluhan, uh, daily allowance. Kung meron yan, sabihan mo ako kasi magiging ipa-urgent natin ito. Gawin nating urgent na batas at dapat ipasa ito ng Kongreso at ipasa ito ng ano, sa Senado. Putang ina, siya na, exec-, siya, siya na yung ano, presidente, siya na yung Speaker of the House, siya pa D S W D. one fifty yung sinabi niya, three fifty dito nakalagay. Sinong mag-abuno yan? Hmm. Sabi ni Susie Tixon, ilan na ba presidente natin ngayon? Tatlo na ba? Tatlo man presidente nga natin, kaya animal oh. Only in the Philippines, three presidente. Kaya naglibog na tayo. Ako sa akin, loyalty check to guys. Ang nakakainis dahil itong mga military pa yung nandyan. Nagpa-picture pa, nagpa-video pa. Dapat ang ginawa ho nila, Mister Uh, Tambaloslos, tika. Di ba ho dapat ang mangako yan sa amin si Mister Bangag? Bakit ikaw? Ikaw na ba presidente? Ganyan dapat ah. Hmm. Tangina, ganun lang yung power tripping to. Ito si Tambaloslos, nalunod na sa kapangyarihan. Abogado man siguro. Sabi, abogado to, no? Hindi na niya inisip ang kanyang limitasyon bilang isang Speaker of the House. Sumobra na. Abuse of power na ho ito. Trabaho ng D S W D, siya na. Trabaho ng N B I, siya na. Trabaho ng kapulisan, siya na. Trabaho ng korte, siya na rin. Trabaho ng presidente, siya na rin. Puta ina, Tambaloslos, oy, malasing ka.